Amo ni gali di guys ang kuan no, ang iya ginikanan man no, kung man na din sitwasyon nila oh. Sa pagka budlay-budlay man sang ila nga pagpangabuhi. Pwede namon di sa malantaw, nay?
Oo. Lihog lang.
Ngari paggaling iya tatay oh. Gahigda na lang ni, wala man ni kuan. Sa tanan man da nga nagakuan kag nakakita sini nga video namon, kabay nga hindi man kamo magkahilak nga makabulig diri sa ila sa sini nga lugar, kag biskan ako naluoy gid ako katama sini nga mga sitwasyon sa ila balay.
Tila balay.
Oh, kita nyo ni guys oh, kung ano ang ila diri nga sitwasyon. Sino sini ang ngalan ay?
Undot.
Pedro Bigkas.
Si Tatay Pedro Bigka?
Bigkas.
Bigkas. Tatay Pedro Bigkas. Ari guys, oh, nagahigda na lang na di sa guys sa ila kuano. Barong-barong oh.
Kamanghuran.
Mario, kung makita ninyo. So, amo ning iya asawa si Nanay Ima.
Emma.
Oo, ang tawag lang ila diri nga sitwasyon. Guys, kabay nga maluoy man kamo. Kag nakalabot man ko diri sa sina diri nga lugar tungod man sang sa iya nga bata.
Nga taga diin ka?
Taga ano ko nay, taga Estancia, Iloilo.
Ah, Estancia. Oo, Estancia.
Bata ya pa kasi ni. Sino gani ngalan mo sir? Ha?
Lito.
Si Lito. Si Lito Bigkas.
Ay pa ba ano isa.
Ang ako ginipo iya.
Oh, muna din iya mga balay oh.
May diferensya man.
Wala kami ka ano kay wala gid pigado gid kay wala obra.
Kung kagari pag galing iya bata nga amo ning ini po mga bata nay.
Nabughat amo na. May bata.
Nabugat ni sa.
Ila balay balay.
Sa kayo istorya mo?
Ah.
Okay mo sa kanya.
May sa gulong mo amo na.
Oh, amo ni sa ang inipo pag nila gali nga bata oh.
Una na Ah,
Sino ngalan mo, ma'am?
Ginaano ya kamo?
Marilo.
Gina
Si Marilo.
Gapanakit ina.
O, si Marilo gali iya ngalan no.
Ang amo ka. Ay binayaan niya ang iya mga bata sa ha?
Nabugat ni sa gali kuno sang pagbata yan ay. Pag nabugat ni sa pagbata ya.
Ang 3 ka bulan niya nga bata na ikaduha, ginbayaan niya sa iya bana, nagpauli di sa balay. Tapos pag abot di naghinibi, hindi kakaon, na amo ina, hindi katulog.
Ah, hindi sa katulog.
Kami na naglain gid Oo, sa bata niya nga 3 ka bulan.
Ah, naglain sa kasi na emosyon sa guro sa bata lang guro. Sa bata guro gay panumdum niya guro ya bata nga na ano nga.
Oo.
Ya balay balay to. Mantap.
Amo ni siya guys, oh, si Ma'am Marilu.
Kami kapatindog balay kay
Oh, amo ning iya sitwasyon di gali, oh.
Trabaho bala pamugon.
Isa lang diri ang among gikadtuan nga pamilya, pero ang naagyan namon
Nga daw nakakalugar-lugar.
ari guys, oh, sobra pa gali. Wala gid ya. Walang wala gid. Wala unod ang balay. Bali kuan gid lang ni. Daw bali gintagpi-tagpi naman lang ni nga kuan niya para may silungan lang sila sa ila nga pagtulog. Bisan gani gaulan guro mabudlay na diri sa ila.
Kung haligi na gani sa pangabuhi ang abdan diferensya daw kabudlay gid. Na. Amo na nga
Amo na ding ila nga sitwasyon, oh.
Subong pigado gid kaayo ang pangabuhi namon.
Amo nang iya gwa sang ila balay.
Na.
Ato si Ma'am Marilu.
Ina sa iya ina ang kay Lito ina kay
Oh, amo ning kay Lito sa utod man.
iya asawa.
Amat sa asawa.
Duha ang bata
Binayaan man sang iya asawa ni.
Lalaki.
Mo na ano na lang ang mga pangabuhi ni aton diri sa Pilipinas. Kabay nga matalupangdan nyo man ang amo ni nga pag-vlog diri sa ila sa
Ay, di sa obra, di sa obra.
Pilar, Capiz,
Pinamupon sa amon.
Barangay Sinamungan, Soledad.
Sa ila ho kay Paritinoy. Na dira siya nagaobra kay Region.
Pila na gali edad na ni ano ni Marilu?
29.
Ah, 29 na na sa.
Ne?
Ay wala sa dasang wala na sa sang bata di subong nga nabilin sa iya.
Oo, 29, 19. 1994 na siya. Oh, 1995 siya natawo. Amin na iya bata nga ikatatlo ina na.
Ay niyo.
Ang wari di sa amon.
Amo ni iya bata.
Bata ipatubang abi.
Na.
Amo ni galing bata ni Marilu.
Ang iya tatay ara sa Sinamungan.
Dapat ani ma'am, imo na lang paminsaron niyo may bilin ka pa nga bata, pabayin na dang iban kay may bata ka pa gali nga isa nga nabilin.
Bala. Ginpabusog ni sa nagalain na na siya. Kay dili sila nagtingil sa hiling bala.
Kapanyaga ka na, ma'am?
Matan turong.
Ano niyo sudan?
Noodles.
Ano, noodles?
Tapos di wala kami nga Gali ina sa niyo.
Ay, ay, way gid.
Di ginbayaan sa iya bana nagpauli ko sila kanto sa biyan-biyan bala.
Wala pag din isaya ko to do.
Taga
Ari na yo. Eh, dugang-dugang da sa kung ano mabakal mo sila.
<laughs> Thank you. May salamat, salamat gid.
Ay siya ka, kabalo pa na sa magbakal.
Damo gid nga salamat. Ha?
Kabalo pa na sa magbakal.
Ay, hindi ina siya makabalo.
Utang na lang.
Hindi na siya kabalo magbakal.
<laughs> Hindi sa kabalo bakal.
Amin niya nga ako subang ho.
Ah, sige, hindi na kami ano magdugay.
Oo.
Kay Inyo kuan basi kaluyan ang amon niyo pagkadto diri nga may makabulig sa aton tanan.
Wow, salamat gid nga madamo.
Ha?
Ako para kaning buligan niya. Wow, damo gid nga salamat sa inyo bala.
Patong dako.
Ano si nanay, oh. Ay, Nay.
Ano? Panawagon sa bala.
Pwede ka da kahambal nga kung sin-o man ang makabulig diri sa inyo bala?
May microphone na tani ya.
Nga ano, nga
Kung sin-o ang maluluy-on na nga mga kaparehas ko nga ano inang kay pigado gid ang amon pangabuhi subong kay nagamasakit ang akon upod kag may bata ako nga wala sa eksakto nga isip.
Amo gali na, guys, ang ginapaabot niya gid, kabay nga may makabulig man diri sa ila. Makatalupangod man bala sang ila diri nga sitwasyon subong sa kuan na di, bukid na di. Uma-uma na katama.
May solar na.
Sige guys, thank you, thank you for watching. Kabay nga buligi nyo kami sa pag-subscribe sa amon channel, Totong Vloger. Facebook, Antonio Rojo. Follow me. Kay sa pag-follow nyo sa akon, pag-subscribe nyo sa akon, makabulig kamo sa ila kag sa akon man. Thank you very much. Bye.